Pinapanukala ni Senator Francis Tolentino ang pagkakaroon ng isang sistema para mapangasiwaan ang seguridad ng mga classified information sa lahat ng mga tanggapan ng gobyerno. Sa naging pagdinig ng Senado tungkol sa sinasabing pag-leak ng information ng P D E A, napag-alaman ng senador na wala pang batas na nagtuturing na krimen sa pagsasapubliko ng mga sensitibo o top secret information ng gobyerno. Ang meron lang anya ay parusa para sa mga kawani ng pamahalaan na maglalabas ng mga sensitibong impormasyon at wala pang uh, para sa mga pribadong individual na gagawa nito. Kaya naman inihain ni Tolentino ang Senate Bill twenty-six sixty-seven o ang National Security Information Clearance Bill na layong maglatag ng standardized system para sa paghahawak at pagtatago ng mga secret, top secret at confidential information ng gobyerno. Sa ilalim ng panukala, papatawan ng parusang kulong na mula twelve to twenty years ang mga kawani ng pamahalaan na maglalabas ng impormasyon ng walang authorization. Dagdag pa ang administrative liability nito, disqualification sa public office at forfeiture ng retirement benefits. Habang ang mga pribadong individual naman ay papatawan ng six to twelve years na parusang kulong. Ito si Nimfa Asuncion para sa Radyo Pilipinas.